Ayan, habang binabagtas yung kahabaan ng Meralco, ah, chill ride lang. Maluwag naman yung kalsada, walang masyadong sasakyan. Malapit na kami sa ano, sa traffic light. Meron diyang ano eh, may batang babae dyan. Nagtitinda siya ng sampagita sa mga naka four wheels. Nakakatuwa lang siyang pagmasdan. Yan siya, yan. Yan. Tapos mamaya lalapit yan sa akin eh. Tapos pasilip-silip siya dun sa helmet ko kung ano yung nakakabit. Yan siya, yan. Hindi pa yung makukontento. Lalapit. Punta pa yan siya sa harap. Silipin niya uli yung <laughs> nasa helmet. Nakakatuwa lang. Curious na curious siya dun sa nakakabit sa may helmet ko. <laughs> Um, yun lang, nandyan na kami sa stoplight kaya ano, nakatigil kami pero wala naman siyang traffic.